Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso, Lani Wonder Woman. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay iyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong.
Gawin natin, titingnan tayo yung lupa doon kung saan gustong ipatayo ito.
Oo, oo, sa taas mag oo.
Okay, para makita ni Ma'am Lani yung ano.
Paano na ito hain ka dapit? Ako wala ako maka
Oo.
Lani Wonder Woman. Suportahan natin ang YouTube channel ni Lani Bacalso, Lani Wonder Woman. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay iyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito. Kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi. Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Siya si Lani Wonder Woman na hindi ka iiwanan. Sa oras ng problema ay inyong malalapitan. Lahat ay gagawin sa abot niya ng makakaya. Kanyang tinutulungan ng iba't ibang pamilya. Kahit na anong mangyari ay palaging nariyan. Ikaw ay tutulungan at handa kanyang samahan. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay iyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito. Kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi. Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Ramdam niya ang hirap ng mga tao na kawawa. Lani Wonder Woman, tumutulong siya ng kusa. Mga bata na walang mga gamit sa pag-eskwela, mga walang tsinelas at mga walang makain, mga bata sa lansangan, mga taong nasa kalye, mga tao na kawawa na kanya na nakikita.
Ito yung lugar kung saan dito ililipat yung mga na-demolish.
Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder Woman ay iyong maaasahan.
So ngayon, titingnan namin yung kay B B area.
Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso. Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito. Kahit na anong mangyari ay laging nasa tabi. Ikaw ay tutulungan at nandyan siya palagi. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan.
Nandito na kami mga kapamilya sa barangay site kung saan nandito si Bibi, yung ano lupa niya dito.
Iyong maaasahan. Ang kanyang pagtulong ay galing sa kanyang puso.
Oh. Yung ang, ang area niya na ibinigay sa barangay ito.
Maaasahan nyo na siya'y palagi na nandito.
Ah, ito si Bibi, oh, tingnan mo ito.
Uh, dito siya pwedeng itirik yung bahay niya.
Oh. Yan, dito siya. Oh, dito siya na pwede itirik yung bahay niya. Kaso, yung problema niya, wala siyang ano pera na ipambayad sa ano yung karpentero.
Oo, kasi yung pagpagiba nga ng bahay niya, ano lang yun ng mga tanod, no?
Oh. Oh, barangay tanod yung nagiba sa bahay.
Giba.
Ang nag-donate si Kuan, barang, barangay council, captain.
Oo, so volunteer yung mga tanod na yun.
Oo, yun. Mm. Oh, nag-volunteer dahil siya mismo ang pumunta sa may-ari be mo, pumunta sa nagpa ano siya.
Hmm, patawag kami.
Ah, nag-surrender siya na wala talaga siyang pera na ipag-iba.
Surrender ba?
Kaya yung barangay council yon ang tumutulong sa pag-iba, yung tanod.
Hmm.
So, be, sa ano ba yung gusto mo ipaabot sa mga tao manonood, lalo na kay Ma'am Lani?
Manonood. Wonder Woman.
Oo.
Woman. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder
Sa aking pagpapasalamat sa inyo dalawa sa Annalisa Cares, lalo na sa mga busilak na puso, lalo na kay Ma'am Lani Wonder Woman na nakikita ko yung mga video niya na marami siyang natutulungan.
Kasi
Sana man lang na kahit isa ako na makapasok sa mga matutulungan mo para makatayo ako ng bahay ulit para sa mga anak ko kasi sobrang hirap kami.
mm, bahay.
Nakatira lang kami ngayon sa silong ng bayaw ko. Nagtatrapa lang na may mga anak ako, anim sila. Pero nagtsatsaga lang muna kami kasi walang walang ibang matitirahan.
Malapitan, mm, malapitan.
At ito naman, binigay ng barangay, may lupa pero wala namang ikagasto sa pag ano ng panday, kahit pag tirik lang ng bahay, yung at, atop, ay yung
Uh, sa bahay.
Oh, kahit may skeleton man siya.
Oo, may
skeleton, oo,
Oo, so oh,
may yero.
skeleton, oo, yero.
yero.
Oo, kailangan.
Tamang-tama na at isa kami na andito si Ma'am Lani Wonder Woman na handang makinig, handang tumulong sa mga taong kailangan tulungan, no?
Mm.
Mm.
So ipagdasal natin siya, no?
Mm. Mm.
Yung mga mga sponsor namin at yung mga diehard followers namin or subscriber ng Annalisa Cares ay sana ipagdasal din natin sila.
Mm, subscriber.
Tapos uh, hingin namin din nga ay yung channel namin, paki-subscribe nyo at isama nila si Lani Wonder Woman.
Mm. Oo, pag-subscribe. Mm.
Mm-mm. So ito mga kapamili ang konting hiling uh, ni Bibi Laher. Si Bibi Laher mga kapamili ay iniwan ng asawa. Uh, almost one year na, no, mahigit. Anim ang kanyang anak. So wala talaga siyang kakayahan na ipagpatayo ulit yung kanyang bahay. So, kahit uh, konti lang, basta andito sila, mamuhay sila ng maayos ng kanyang mga anak.
Mga anak.
So hanggang dito na lang ang Annalisa Cares.
Mm. Kaya pasalamatan ko lahat yung lalo na kay Ma'am Lani, de, ano, Wonder Woman, na siya yung nagbigay tulong sa atin ngayon. Oh, lalo na sa mga tao na nangailangan ng tulong. Ma'am, salamat talaga, ma'am. Sana ay nandyan ka sa mabuting kalagayan, yung good health, ma'am. Lagi kitang uh, pinipray na always a good health, ma'am.
More blessing.
Oh. Salamat at bless sa imong mga work, sa imong mission, ma'am, sa pagtulong. Oo.
At yung iba pa niyang mga tinutulungan ng mga vlogger katulad natin, patuloy lang tayo at kapit lang tayo sa Panginoon.
Nga, oo, tinutulungan. Oo. Oo. Sa ating buhay, oo.
So hanggang sa muli, ito ang
Oh. Annalisa Cares.
Woman. Siya ay matulungin na tao at hindi ka iiwanan. Lani Wonder